Nandito po tayo sa bahay ng uh, napaslang na mag-ina na si uh, Sonia at uh, Nanay Sonia at si Anthony, Anton. At nasaksihan natin at nakita natin ang kalagayan ng pamilya Rufino rito. At uh, hustisya po ang hinihingi ng pamilya Rufino dahil hindi ho uh, makatarungan ang ginawa na ni Junel na isang pulis Parañaque. Ito po ang inyong uh, lingkod, Ronji Ronda Daquigan, nag-uulat mula po sa Paniqui, Barangay Kabaywasan, Ronda News and News Front. Ito ang pamilya. Marida pa yun na, na isang patay ko.
Alam ko.
Hmm. Saan na, ano?
Dito, dito,
Video? Ito, ito.
ayun, ayun.
Ah. Yan. At ito naman yung kanyang mga nauli ng pamilya.
Ayun, ayun, ayun.
Saan yung anak niya?
Ito lagi na sila.
Hmm. Hello. Kaibigan ako ni Maggie, yung ano, yung Banyaga. Oo. Anong oras nangyari yung ano?
Alas, ano po, mga pa, alas singko po yun.
Alas singko. Nandito kayong lahat.
Opo.
Ayan, ang nakikita ko.
Sino yung nakapag uh, ano nung ano ng video?
Ako po.
Oo. Okay.
Ayan, ayan.
Pwede kang pwede kang magbigay ng ano ng uh, kung ano paano nangyari.
Ayan, kanina naman.
Opo, opo, sige.
Puro bata po kasi kami nandito noon. Kasama po namin sila Kuya Anton. Tapos sinugod po siya ng pulis dito. Tapos ang layo ko po salita-salita yun. Tapos hinawakan niya na po yung shirt ni Kuya Anton. Tapos sabi niya po, aarestuhin kita. Tapos hindi ko nakita yun eh.
Sinapak niya muna si Kuya. Sinapak niya si Kuya.
Inaaresto siya dahil sa ano, ay yung pagpaputok lang ng boga.
Boga po. Opo.
Oo.
Hindi po, una po, pumunta po yung pulis dito. Sinapak niya po si Kuya.
Sinapak agad.
Opo.
Tapos hinawakan niya na po yung short.
Tapos aarestuhin kita, sabi niya.
Oo.
Eh, nagpasukan po kasi kami dito noon.
Sabi niya, pulis ako. Aarestuhin kita.
Tapos yumakap po sa kanya si Lola Sonia.
Oo, nakita ko yon yung sa video mo.
Opo.
Oo.
Tapos, nasa tindahan po kasi sila ate.
Hindi man lang nakapagpasensya yung pulis na ano.
Hindi po. Dumating po sila Tito Marlo.
Wala naman pong ginagawa sila, ma'am.
Okay.
Nakikiusap na po sila. Nakikiusap na po kami.
Aside doon sa alitan na yon, ay doon sa nangyari yon, meron pa ba silang alitan na na nangyari ng mga nakaraang araw?
No, ano, wala po. Ang pinakahuling alitan po nila. Yung ano ba, una po kasi, yung hinarang po kami dyan. Hindi naman po nila daan yun, pero hinarang kami ng pulis. Tapos sinabi niya, anong gusto niyo, ilabas ko yung pagkademonyo ko. Tapos, <laughs> opo.
Yun ang sabi ng pulis.
Tapos dumiretso siya dito. Hinahamon niya si kuya ko, pati si Kuya Pipoy. Sabi niya, o ano, matapang na kayo. Kaya niyo nang labanan ako. Sabi po nung pulis. Yung po yung unang punta niya dito na trespassing siya. Inulit na naman niya.
Inulit na naman.
Yung ulit na yun, yun na po yung binawian niya na po sila mama ko.
Okay, anong mensahe nyo doon sa nangyaring pagkamatay ng inyong uh, tatay at uh, lola?
Eh, hindi na, hindi pwedeng kausapin si Kwan kasi kaka-opera lang po yan eh.
Ay, sit ito.
Oo, kaka-opera po dyan eh.
Okay.
Kaka-opera po lang, kaka-opera sa kwan
Sige. Anong gusto nyong ipaabot sa ah, may kinauukulan? Kayo ba uh, naghahanap ng hustisya para sa hustisya ang inyong uh, gusto mangyari?
Opo. Opo po, lahat sila makulong. Pati po yung mag-ina niya.
Pumunta rito, lahat sila, sumugod sila.
Opo, tapos yung asawa niya wala man lang pakialam, di man lang umaawat.
At
Tapos yung anak niya nakikialam.
oo. At mismong sa bakuran ninyo nangyari.
Opo, pumasok po sila talaga dito.
Wala akong ginagawa si ate ko. Sinabunutan niya. Sinabunutan ng anak niya.
Nakikiawat lang po si Ate Tasha, yung anak niya sinabunutan.
Yung anak niya.
Nakikialam. Yung pulis po, sinabunutan si Ate Tasha. Wala silang